Grabe mga ka-Twinbell. 10 p.m. Ang ingay ng mga palaka ba yan sa labas? Ang ingay nila. Bakit ganun? Kanya-kanyang ano, tunog, parang may kikik pa. Ek, ek, ek. Mga ganun pa. Si Makena na lang yung natitira eh. Hmm? Hmm? Kaupo pa rin sa akin si Makena. Andiyan pa rin, Makena. Routine kasi namin ito sa gabi. Grabe ang ingay sa labas. Hindi mo alam kung ano yung mga yan eh. Ano ba mga yan? Palaka ba yan? Daga? Kwek-kwek? Saan ba mga yan? Saan ba banda mga yan? Squirrel ba yan? Di ko alam kung anong mga yan. Naririnig niyo? Ang ingay sa gabi. <laughs> Ang ingay sa gabi. Sa madilim na gabi. Mga palaka ba yan? Di ko alam kung ano yung mga, parang may mga maliliit na tuta. Takot naman dyan sa labas. Ano yan, Makena? Oh, what is that noise, Makena? So, ayan no, mga ka-Twinbell. At pasok tulog na rin ang ating mga rabbit. Nasa loob na sila ng kanilang room. At si Makena nandito pa rin sa akin. Kaupo pa rin. So, papasok na ako soon at ako'y naalibadbaran na dito sa mga tunog na ang dami talaga. Hindi ko alam kung ano yung mga yan.
Nagsasalitan lang sila. Palaka ba yan? Or daga? Or squirrel? Or manananggal? O kwek-kwek? Kikik? O ano ba yan? Hindi ko alam. So, yun lang mga ka-Twinbell. Pinarinig ko lang sa inyo yung ingay ng gabi dito sa amin. Tahimik na masyado. Wala nang tao. Wala ka talagang maririnig na tao. Napaka-boring talaga ang buhay Amerika. So, good night na mga ka-Twinbell. Nagugulat din si Makena. Tingin din siya, ano kaya yung mga maiingay na yan? No? So, matutulog na rin ako soon. Turn namin mag-upo-upo dito. So, yan lang muna ang ating update mga ka-Twinbell. Good night na. At ako'y papasok na rin sa loob. At saka ayan, bababa na si Makena. So, ganyan lang yan siya. Pag napagod na siya, tapos na yung ano niya, andun na siya. Inom ng tubig. Ayan, so, papasok na rin ako. Ay. Rinig nyo? Kakatakot yung ano. Okay na, go hide. What is that noise? So anyway, mga ka-Twinbell, no? Oh, nakita siguro nila ako. Kasi biglang natahimik. Hindi masyado nag-ingay. So, papasok na ako na mga ka-Twinbell. At ako'y ano din, sobrang, sobrang napagod nang walang ginawa. Ewan ko ba? Ba't napagod ako na wala naman akong ginawa? So, masama lang yung pakiramdam ko. Okay, good night mga ka-Twinbell. Thank you for watching. Bye!